Mga idol, i-share ko lang din sa inyo itong tornado mop. May problema siya. At baka meron kayong ganito tapos ganito rin yung problema, eh, pwede nating ayusin. Kung napapansin nyo yan, umiikot naman siya. Umiikot yan. Pero pag binigla mo yan, maingay siya. Yan o. Parang dumadap. Gumagana naman yung spin niya, kaya lang dumadaplis. Yan, lumulubog agad siya. Tapos, ito papakita ko sa inyo. Check natin. Ito, umiikot agad siya. Umiikot siya. Parang hindi na siya naglalak dito. Hindi na tumitigas. Pag ganito, yan. Smooth na smooth mag ano yan. Mag-spin o umikot. Tapos pag ganito, umiikot pa rin siya. Yan o. Ngayon, bubuksan natin to, aalamin natin kung ano yung problema. Bali, ganito lang yung gagawin natin. Yan, tatanggalin natin tong ano, tornilyo niya. Tapos yan. Pag natanggal na to, tatabi lang natin. Tapos maghihiwalay na yan. Tapos dito sa ilalim, nandito yung pinaka parang naghahawak dito. Tapos meron siyang stainless yero. Bali dito napansin ko yan. Yung parang mga ngipin niya dito. Yung parang mga ngipin niya dito, pudpud na. Pati dito, pudpud na rin siya. Hindi ko alam kung na-repair na to kasi meron na siyang Teflon. Ngayon, gagawa natin ng paraan to para sumikip ulit siya. Hahanap tayo ng pwede nating ilagay dyan.
Bali ito nga pala, meron tayong o-ring dito ng motor. Subukan natin kung gagana to. Kasi ito yung medyo parang pwedeng naisip ko na ilagay dito. Pwede rin naman yung mga interior na ginupit, pero siguro mas maganda na ito. Yan, ilalagay natin. At saktong-sakto lang siya. Di siya masyadong mataba, di rin masyadong malaki. Ganito yung magiging hitsura niyan. Tapos, ilalagay na natin. Ilagay natin. Ilagay natin tong bakal. Tapos ibalik na natin. Dito nga pala sa akin na kahit anong sira na pwede natin gawin, ginagawa ko. Minsan may nagpapagawa sa akin ng washing machine, yan, ginagawa ko rin. At naayos naman natin. Yan, higpitan lang natin yun. At ito, pag nakaganto siya, yan, nag-i-spin pa siya. Pero pag nagganto, yan, medyo sumikip na siya. Yan, medyo sumikip na siya. Yan, di na siya umiikot. Matigas na siya. At subukan natin dan. Binasa ko na rin pala siya para matesting natin yung spin. Ayan. Kahit biglayin mo siya, hindi na siya yung parang dumadaplis.
Bale, ang problema na lang pala ito. Ayan na rin siya. Maluwag na. Ayan. Mabilis matanggal yung pagkakalak. Pero okay na yan. Kaysa naman sa kanina. Diyan mga idol, nagagamit na natin siya. Sa halagang 100, ayos na siya. Kaysa naman sa bumili ka ng bago, magkano yung bago? 800 plus yata. Pero ito halagang 100 lang, ayos na.